Sabi, sana patuloy ang ano nila, sa isa't isa. Yan lang ang ano ko sa mga anak ko para maganda ang pagsasama nila. Salamat sa inyo lahat. Mga bisita ko, kapatid ng asawa ko, hindi sila lahat.
Mga pamilya ni Larry, mga kapitbahay ko, mga kaibigan ko na andyan lagi para sa akin. Salamat sa inyo.
Thank you. Kasi kahit isa wala akong pamilya dito, salamat, pinaramdam niyo sa akin na andyan kayo palagi. Thank you, Team. Ano, nakakalungkot siyempre kahit isang pamilya ko, wala, pero
Masaya ako kasi andyan kayo lahat para sa akin. Maraming nagmamahal sa akin. Maraming maraming salamat po. Ngayon, asawa na <laughs> pagmamahal, marami mga pagsubok na dumating sa buhay natin. Andyan ka pa rin. Nung dumating yung panahon na naghiwalay man tayo ng ilang taon, araw-araw mo pinaparamdam sa amin
Na magdasal lang kami palagi ni Lera na darating yung araw na magkakasama tayo ulit. Thank you kasi ikaw yung lalaking super strong at grabe pagmamahal sa amin. Hindi mo kami sinukuan sa lahat man ng pagsubok. Salamat.
Sana gabayan tayo lagi ni God ng pang-araw-araw natin, kahit simpleng pamumuhay pero masaya. Intindihin mo lang lagi ang ugali kong makulit. Ganun talaga ako, pero mabait naman. Thank you. Mahal na mahal ko kayo ni Lera. Lagi niyong tandaan yan. Hanggang sa pagtanda, maging 100 kilos tayo. Tataba tayo na tataba.
Dati po kasi ano, 26 to 27 na talaga yung katawan ko. Ngayon, 46 na. Ano, sabay po kami talagang tumaba at sabay tayong tatanda. Promise ko yan. Till death do us part. Mahal na mahal ko kayo ni Lera. Boss, thank you sa ano, effort sa amin araw-araw at pagpupuyat mo sa amin ni Lera para lang mapakain mo kami. Salamat, salamat. I love you. Sinabi yan kanina.
Ayun. Gusto ko lang po sana magpasalamat. Ina, Tino, Tita, Tito, tapos mga kapatid ko. Maraming maraming salamat po sa mga pumunta. Pasensya na po kung yung iba hindi ko po nasabihan. Biglaan po kasi. Ayan, maraming maraming salamat po.
Hindi kasi kanina doon sa kasal, mga mag-asawa daw, magjowa, siguro sabi daw ng pare, siguro matagal na siguro kayo, pero never nagsabi yung mga asawa niyo sa inyo ng I love you. Kaya sinabi ko, tapos mag I love you ka na. Bawal ka kami na sa amin kasi walang palitawa dun eh.
Kaya, asawa na kita. I love you. Love you. Mahal na mahal ko kayo. I love you. Lira, love you. Ayan, salamat po.
Kinikilig ako.